Kung papipiliin ka, kuweba o lagoon? Sa Barangay Jagnaya, hindi mo na kailangan pumili. Tara, bisitahin natin ang LUKSOON Cave and Lagoon sa Barangay Jagnaya, Salcedo, Eastern Samar.
Motovlog, solid to legit. Bumisita sa mga
What's up, mga idol? So, for today's video, another adventure na naman. Lakwatsa na naman tayo. So, pupunta tayo ng Salcedo. Umalis kami ng bahay alas 11. So, estimate ko darating tayo doon sa Salcedo mga alauna na. Kasi chill ride lang naman tayo. So tara, sama kayo. Mag-a-adventure ulit tayo. Magra-rides tayo, broom broom, skirt skirt. <laughs> Sheesh!
Let's go! Ano na, mga idolo, tara sama na. Road trip tayo, ride na, ride na. Araw-araw bagong trip. Motovlog, solid to legit. Bumisita sa mga bayan, mga tanawing amazing, wow, grabehan. Barangay to barangay, iba't ibang kwento, astig ang buhay. Kultura, pagkain at tao, sa Ethan's TV to ang bago. Oh!
Pagdating natin sa Barangay Bagtong Salcedo, kakaliwa ka sa unang intersection kapag galing ka ng bayan ng Salcedo. Putoy, hain it niya LUKSOON Cave ngayon Lagoon? Harayo pa?
Harayo pa. Medyo lang.
Medyo? Sige, salamat. Kalas nira. <laughs> Inatras la. <laughs> At sa part ng kalsadang ito, makikita natin na sa kanang kalsada ay papuntang Barangay Alog. At sa kaliwa naman ay papunta sa Barangay Jagnaya, Asgad, San Roque, Burak at Matarinao. At paglagpas natin ng konti sa boundary o sign na Welcome to Barangay Jagnaya ay makikita natin ang daang ito. Para sa mga hindi alam kung saan ang daan papuntang LUKSOON Cave and Lagoon, mas mabuting gumamit tayo ng Google Map. Pero kung hindi makakagamit ng Google Map, tandaan na lang natin na ang kalsadang ito ay nasa right side. Abot ko na siya din eh. <laughs> Ay, ito. Siya kaya ada. Dami tao. Ay, kadami tao. Oh, siya. Ada gatit kuan. Ito nga tindahan.
Wow. Ma'am, hain po it pag-entrance? At pagkapasok natin, ito ang sasalubong sa inyo, overlooking na view ng karagatan.
Libreng trip, sama sa biyahe. Sa Ethan's TV, walang pangit na eksena. Solid content, walang halong fake. Pinasalubong ko, memories and pics. Helmet on, engine rev. Larga na tayo, walang stress. Sa bayan, sa bundok, kahit saan, Ethan's TV, let's ride.
May-ada dinhi cave, kuya? May cave dinhi? Oh? Cave. Oo, kaya it ngaran dinhi, di ba? Asa dinhi LUKSOON Cave and Lagoon. O, pwede to.
Opo.
Bay na lang sukli.
Oh.
Bay na. <laughs> Bay na lang. Harayo dinhi. O, ato la luyo.
Pwede po,
Okay, thank you. So yung entrance fee dito, mga idol, ay tag 10 piso. At yung nirent namin na lamesa, tag 150 yung bayad. Yung cottage naman na malapit sa amin, may bubong, tag 300, 300 ba? 300, 400. Ambot, pira.
Ticket.
Waray pa. Aw, sige.
Tag 5 pala.
Damo tawo ngadto?
Damo ang tao dito na. Damo naman na to. Bukod niya to.
Eh.
Signature.
Uy, signature ko di.
Dili, ikaw na la, ikaw na la, kuya. Bisan ikaw na la, bisan usa la. Ay, lakay. <laughs> Nara nga yung signature na la, sino ito dapat nga diyan. Kahit ko, ano, kung taga diin ka.
Signature na lang. Taga diin.
Bongga.
Hindi kayo naman niya tinawag nga Luksoon. Luksoon din.
Ah, Lakon.
Ha? Asa nga pagtawag nga Luksoon? Ah, may nalukso?
Ang buti ito.
<laughs>
Ato, Yolanda Beach.
Didi.
Nandito ang usap.
Ano din nga barangay?
Hagnaya man ini.
Hagnaya. Ang dala pagtawag nga Luksoon ano?
Kay
Luksuhan dida.
Asya man daw daw kita at maara.
So mga idol, meron ditong cave. So bago kayo makapunta sa kanilang LUKSOON Cave and Lagoon, sa mismong spot, merong bibiling ticket na tag 5 piso lang naman per person. So meron ditong isang cave, mga idol. Pwede dito pumesto kung gusto nyong dito pumesto. Ano kaya kung mayroon ditong paniki? Ako. Yun, nasa loob tayo ng cave. Ay, may paniki, may naririnig ako. Ay, hindi. Hindi paniki, ibon pala. Kaso daming basura dito. May mga basura. Ayan. So nasa loob tayo ng isang cave. Tara, punta na tayo sa kanilang Blue Lagoon. Sa kanilang cave at Blue Lagoon.
Konting lakad pa galing sa unang cave, mararating na natin ang kanilang LUKSOON Cave and Lagoon. Malayo pa nga lang tayo ay tanaw na natin ang nakakamangha nitong mga rock formation. Isa ang LUKSOON Cave and Lagoon sa mas visit na lugar dito sa Salcedo. Kung maganda na ito tingnan sa labas, mas maganda ito kapag nasa loob ka na. Magdala lang kayo ng flashlight kung gusto nyong ma-explore ang LUKSOON Cave. Pero tandaan na dapat nating ingatan ang lugar na ito. Huwag nating sisirain at iiwanan ang mga basura natin dito. Nakakapanghinayang nga lang na mayroong mga tao na hindi pinahahalagahan ang lugar na ito, tulad ng mga taong sumulat o nagvandalism sa pader ng kuweba.
Ito yung LUKSOON Cave. Ah, ano yun? Ibon ah. Oh, so nasa loob na tayo ng cave. So ayan yung view. Wow! Let! Psst. Ang dilim dito. Tabi po. Tabi-tabi po. May mga paniki mga idol. Hindi ko lang kung nakikita nyo, may mga paniki sa taas. Oh.
So ito yung cave mga idol. La, ang dilim, nakakatakot. Nakakatakot mga idol. Ito yung cave. Dilim. Oh, wala akong makita. So sa camera mga idol, alam ko madilim yan eh. Wala tayong dalang flashlight. Ang dilim dito, pero may mga paniki ako nakikita dun sa taas oh, sa ceiling ng kuweba. Ayan oh. So meron pa dun. Ayoko na pumunta dun. Dilim. Pagkatapos natin mag-explore sa kuweba, pwede kang magpalamig at mag-refresh sa lagoon. Dito, sa bukana ng kuweba, maligo at lumangoy sa asul at clear water ng lagoon. Perfect ito para sa summer getaway nyo. Kaya kung taga Eastern Samar ka, lalo na kung malapit ka lang sa bayan ng Salcedo o kahit malayo pa kayo sa bayan ng Salcedo, bisitahin nyo na ang LUKSOON Cave and Lagoon. Hindi natin maipagkakaila ang ganda ng lugar na ito at sobrang nakaka-relax dito.
Mga idolo, tara sama na.
Sa isang linggong mahaba at nakakapagod, deserve mo ang isang araw para gamutin ang iyong pagod.
Motovlogs.
Lagi lang nating tandaan na laging pahalagahan at ingatan ang mga lugar na biyaya ng kalikasan. Subscribe to my YouTube channel and follow my Facebook page for more videos. Ingat!
Let's ride kaibigan. What's up mga idol, ride safe palagi. Tuloy-tuloy ang kwento, sama na lagi.